Sa Amerika, talagang duwag itong si Marcos Jr.
May nanalo na.
May nanalo na. Walang iba kundi ang Amerika. Ito obviously, no, this is bad for the Philippines, pero victory naman ito para sa Amerika. Sis, biruin mo eh, 0 versus 19% na taripa na ipapataw ng Amerika sa mga produktong galing sa Pilipinas na papasok sa Amerika. Samantalang 0 naman, 0% na taripa ang mga produkto galing US na papasok sa Pilipinas. So, this is way, way, way far from a fair deal. Ano? So kahit 0% pa ang Amerika at 1% ang Amerika, talo pa rin tayo kasi 0 pa rin sila eh. Hindi sila magbabayad ng buwis na dadalhin nila dito sa atin. So ito, 19%, talong-talo tayo. Pero meron pang mga tuwang-tuwa dito sa ginawa ni Marcos na mga tinatawag natin mga tango. Okay?
Tango?
Mga tango na tuwang-tuwa pa dahil kahit papaano daw napababa ng 1% ni Marcos Jr. yung taripa na sinisingil ng Amerika from 20 to 19%. Ito malaking sampal sa inyo to ah. So, yung sa mga tuwang-tuwa pa. Yung Indonesia, hindi nagpunta sa Amerika pero napababa nila yung taripa from 32% to 19%. So napababa nila, nabawasan ng 19% yung taripa. Yung Vietnam naman, hindi rin nagpunta sa Amerika kay Donald Trump, pero napababa nila from 46% to 20% on phone negotiation. Naibaba nila ng 26% via phone lang. Ha? Yung taripa na hinihingi ng Amerika. At yung sa Japan, napababa nila ang taripa from 24 to 15%. Over the phone negotiation din, hindi rin nagpunta sa Amerika. So nakaya nilang ibaba sa 14% ng telepono lang. Pero bakit itong Pilipinas, nagdala na ng sangkatutak na advisor si President Bongbong Marcos? Sabi nga ni Trump, so many advisors. Pero hanggang 1% lang yung kinaya nating negotiation para maibaba from 20 to 19. E di sana, kung totoo yung sinasabi ni Donald Trump na tough <laughs> negotiator si Bongbong Marcos, e di sana nalagpasan pa nila yung negosasyon ng Vietnam, ng Thailand at ng Indonesia. 'Di ba? So 1% lang. So paano mo matatawag na ito na tough negotiator? So nakakahiya ito, malinaw na malinaw, dinominate siya or pinaglaruan yung kanyang kakayahan ni Donald Trump. At inuto siya ng inuto, partner. Tinawag siyang nirerespeto ng mga Pilipino, tinawag din siyang tough negotiator, tapos tinawag din siyang magaling, tapos mahal na mahal daw siya ng Pilipino. Oo, sabi ni Donald Trump, which is <laughs> kabaliktaran doon sa tunay na kalagayan ng Pilipinas at kalagayan ni Marcos Jr.
Tuwang-tuwa na siya nun, no?
Oh.
Eh, uto-uto <laughs> naman talaga eh.
Tsaka dito, no, grabe, no?
Oo.
Grabe, talagang pinatunayan mo na weak ka.
Oh, di ba?
<laughs> Kasi biruin mo 1% lang, tapos tayo 0%. Anong magiging... Kahit na sabihin pa natin na may 1% sa Amerika at 0% dito sa atin, lugi pa rin tayo dun.
Oo.
No? Kaya yung mga 1% na nabawas diyan na pinagyayabang ng mga loyalista, anong ano ba yan? Ano bang magiging impact niyan? Maganda ba yan? Hindi maganda yan. Huwag nga kayong mga letter T. No?
Mga tango.
Oo, mga tango. Huwag kayong mga tango.
<laughs>
1%, kinatuwa nyo na yon. Okay, sana kung napababa niya ng mga kahit malang 8 to 10% lang yan eh.
Oo.
Pero kahit ganun na, sana ano, kahit malang sana lumamang ng 3 or 5 ang taripa ng Amerika sa Pilipinas. Kahit papano, hindi tayo zero. Eh kaso zero tayo eh.
Oo.
Anong mapapala natin dyan? Sila may mapapala sa atin. Tayo walang mapapala sa kanila. So dyan talaga, no, talagang alam niyo yun, pagdating sa Amerika, talagang duwag itong si Marcos Jr. Tsaka yung mga, kagaya na sinabi ni Master, sampal talaga sa mukha niya yun. Kabaliktaran yun. At doon pa nga, may isa pa siyang ano, yung sinabi ni Donald Trump na okay kami ng China.
Yes, pahiya siya doon.
Oo, napahiya siya doon kasi nagkukwento siya noon eh.
Pahiya siya doon.
Nang mapatungkol sa China, tapos sabihan siya ni Donald Trump na ano na okay kami, wala kaming problema.
Oo.
So alam niyo yun, na di kasi may punto naman si Donald Trump kasi pinakamalaking investor ang ano eh, ang China eh. No? So talagang hindi mo dapat kaawayin yan. Dapat ano yan, kaibiganin mo, sumasabay ka sa agos.
Yes. Kaibiganin mo.
Dapat sa lahat naman ng bansa eh. Kaibiganin mo dapat. Kasi ano bang may pagmamalaki ng Pilipinas bukod sa pinakamaraming krimen? Wala.
<laughs>
Di ba? Anong may pagmamalaki ng Pilipinas? Yung maraming nagsashabu ulit, marami na namang krimen sa Pilipinas, eh, may pagmamalaki. Wala may pagmamalaki ang Pilipinas eh.
Correct.
Una-una, sira na yung mga ano natin, puro baha ngayon. Yung mga magsasaka, taggutom na naman, eh, binaha na yung mga tanim nila.
Actually,
So ngayon, eh, dadaanin nyo na naman kami sa ayuda. Ang masama niyan, baka hanggang kailan kaya yung ayuda nyo kasi naubos na yan nung halalan. Eh, ang masama dyan, eh, may parating na naman ata na bagyo. So, kawawa talaga tayo dito. Kaya itong si Marcos, itong ginawa niya dito, talagang pinatunayan niya lang kung gaano siya ka-weak leader.